Boss, nandito naman tayo sa ating mga sagingan. Namamasyal tayo, sinisilip natin yung ating mga tanim. Pero ano nga ba yung palatandaan na malaki ang bunga ng isang saging? Yan. Ito yung ating mga saging tanim. Yan. Namumunga na. Tara, silipin natin. Yan, malaki ang puno. Ayan. At makikita nyo rin sa taas. Tulad nito, malaki ang puno, and then pagdating sa taas ay nagkakaroon na siya ng puso. Ayan, bubunga na siya, palatandaan na malaki rin ang bunga dahil malaki rin yung puso. Ayan. Katulad na lang itong ating ibang saging. Ayan. Dalawa sila dyan. Pero ayan, ganyan sa kataas, and then mayroon lang palatandaan na bubunga na. Ayan, lumalabas na yung kanyang puso. Yun. Tapos yung katawan, ayan, malaki. Ayan, oh. Yun, oh. Diba? Napakataas, tapos malaki ang puno. Ayan, oh. Ito namang isa, ayan. Mataas. Tapos yung puso niya, ayan, lumabas na. Ayan, ang laki. Kaya inaasahan natin na malaki ang kanyang bunga. Yun, oh.